Dito sa Extra Challenge, di sakto na artista lang ang hahamunin ko. Dapat may extra! As in, extraordinaryong tao na magpapakita ng tapang at galing. Sa loob ng isang minuto, dapat pigilan ng ating mga extraordinaryong challengers na makalagpas sa linya ang mga extra strong na salagubang na ito. Dumugo na. Ayun no, may dugo. At nandito tayo ngayon sa Philcoa para maghanap ng extraordinary challenger sa araw na to. Tara, hanap na! Sige, simulan natin kay Mami Josie. Okay, ready? Set, start! Now! Ayan! Baba lang, Mami. 30 seconds na lang. Naku, bawal mo. 3, 2, 1, yes! <laughs> Kumusta, Mami Josie?
Okay na okay.
Okay na okay. Kitang-kita naman po sa bibig ni Mami Josie. Talagang umalsa yung bibig niya. Okay. Challengers, naku, tapos na kami dito. Kumusta naman kayo dyan? Pakitang gilas naman.
Challengers, ready! Go! Challengers, dito papunta! Nangunguna si Aubrey. Sumusunod si Enzo. At si Mark, halos pantay. Dito papunta!
Nako, yung bangka, doon ako papunta. Ewan ko ba ba't dito sila papunta? Parang nililigaw ako ng dagat.
Paano hindi siya mahuhuli? Sinisisi niya ang dagat.
Uy! Saan ka pupunta? Sandali lang naman.
Malakas ang agos, kaya tinatangay sila. Sino kayang mauuna? Enzo and Aubrey nasa harapan. Hilain niyo yung kayak papunta dito. Hihilain ang kayak. Enzo unang bumaba. Aubrey kasunod.
Di ko masyado stinress sarili ko kanina sa kayak kasi dapat yung pagpaddle mo sa water parang swabe lang.
Si Mark nakababa na rin. Si Ate Gay na lang ang nagsasagwan.
Bakit ganon? Bilmanan yata ito.
Si Enzo nangunguna.
Enzo, yes, there. Very fast, Enzo. Of course, Aubrey Miles is second on the lead. And of course, Enzo is very, very fast. Yaman mo na nga siya. Si Ate Gay may pinagdadaanan. <laughs> Ang tinaya po ni Ate Gay, 50,000. Buti nga sa'yo. <laughs> Paandar ka kasi.
Si Ate Gay ngayon lang nakababa.
Buti na lang nakaabot ako. Pagod na pagod ako. Ayan, hinihingal na hingal.
Mas nahirapan pa nga ako yung pag-akyat doon kasi galing doon si Enzo, naakyat ako, so malikot yung, nung pagtalon niya, lumikot yung ano. So akyat ako, so babalance ako, plus yung wave pa.
Nakuha na rin ni Aubrey ang susi. Ito na si Enzo, pati si Aubrey, dikit ang laban. Si Mark, humahabol.
So, Ate Gay. <laughs> So, Ate Gay. <laughs> Magkano tinaya mo? 50,000! Ayan. <laughs> Sumabit si Ate Gay.
Sa kumunoy, akala ko malalim, kaya mataas ang... Ito pa si Boobay. Buwisit ang buwisit.
Ayan si Ate Gay, mga kaibigan, mukha siyang ano, tukneneng. Ayan. <laughs> Kaya mo yan, Ate Gay?
Kailangan isuot yan.
Doon ako nataranta kasi hindi ko mapasok yung susi eh.
Nabuksan na rin ni Enzo. Kailangan masuot niya yan ng tama. Si Mark, nabuksan na rin. Ito na si Ate Gay, may pag-asa pa.
Kahit gahol na gahol sa oras si Ate Gay, nakuha pa niya mag-posing-posing.
Si Aubrey nauna. Sumunod si Mark, si Enzo naiwan.
Aubrey Miles ang nangunguna! My gosh! Aubrey Miles! Yes!